Dito po tayo ngayon sa Santa Maria para mag-repair. So, may bago akong na-encounter ngayon na ang program niya is from other developer na hindi familiar sa atin ang kanyang software. Tapos, ang nangyari is halos hindi nababago yung program niya. So, first time to nangyari sa akin, and then pasalamat din ako kay Sir na binigyan niya tayo ng ibang kakaibang trouble na kahit palit-palitin natin yung program niya, set ng PIN, dahil kailangan namin ng power cut sa coin slot, is hindi siya mag-function. And then, pag ni-refresh mo siya or ni-reboot si Vendo, kailangan bunutin mo yung internet niya or bunutin yung AP niya para maging successful yung ano niya, boot up ng machine. So, hindi nga natin mapatino siya, mga ka-J3. So, ginawa ko na lang, nag-offer ako kay sir na ano, na try namin ng ibang software. Tapos, para ma-check namin yung power cut ng coin slot. And then, pag uwi niya sa kanila, siya mag-decide kung i-reflash niya ulit yung ano niya, SD card. Hindi kasi namin ma-check dahil wala akong nadalang ano, extrang ano, SD card. So hindi ako prepared na ganun yung nagiging error ng coin slot at ano, program niya. Pero eto, nakapag-reflash na kami. So ayan. Iniintay na lang namin na mag-boot up yung Vendo. Tapos check natin kung ano mangyayari sa kanyang ano, mga pin. Kailangan lang natin is mag-power cut. Tapos okay na rin kasi yung coin slot niya. Kanina kasi is hindi gumagana. So standby guys.
Later.
So, ayun na nga mga ka-J3, natapos na yung pagkukumpuni na natin ng Vendo kit ni Sir na dinala dito sa pwesto natin. Bali, ang nangyari kasi ibang software yung gamit niya, yung kay Jonas 5, Wi-Fi 5. Yun yung ano, Wi-Fi 5. Yun yung software na gamit niya. So, hindi natin siya ma-download gamit ang internet. So, napagdesisyon na namin ni Sir na try namin sa ibang software at din gumana naman yung ano niya, yung Vendo niya. Tapos nag-manual ano kami, nag-manual wiring kami para mag-power cut nga at gumagana siya. Ang problema naman ngayon is parang yung ano niya yata, SD card, nagre-red na kasi yung board niya. May time na sumusundot yung kulay red. Pero sabi ko try palitan ng SD card kasi nangyayari din yon. Tapos yun, dalawa silang bumisita sa atin ngayon. Shout out sa inyo, sir. Maraming salamat. God bless po sa inyong dalawa. Kay Sir Marquez Raymond na siya yung nagdala ng kit at kay Sir Joey Del Tattoo. So shout out sa inyong dalawa. Pa-support po. Nakita ko may YouTube channel po si Joey Del Tattoo.
At mukhang, <laughs> sir, kasama mo pa yata, ka-date mo pa si Miss Gladys Guevara. So, shoutout sa inyong dalawa, Marquez Raymond at kay Joey Del Tato. Salamat sa inyong pagbisita sa J3 Piso Wifi po. At asahan nyo po na susuporta tayo sa mga katanungan nyo regarding sa inyong mga bendo, at kung may iba pa kayong katanungan, request lang po kayo sa atin at gagawa natin ng tutorial or video na para sa inyo, para makatulong po ang J3 Piso Wifi, dahil yun po ang layunin namin na matulungan ang bawat builder or owner ng Piso Wifi sa abot ng aming makakaya. So, para po naman sa inyong suporta sa J3 Piso Wifi, siyempre, sana po wag niyong i-skip yung mga ads na nakikita nyo kapag nagpi-play po kayo ng video. And then sana masuportahan nyo po ako na maabot kaagad ang ating 1,000 subscriber at para maging sponsor po tayong lahat sa aming ginagawang taunang palaro at maging ano po tayo, maging matulungin sa inyong mga bendo at maging ma-inspire pa po ang J3 Piso Wifi Builder na gumawa ng napakaraming content na iba't ibang content, halo-halo na po ito kasi mahilig rin po kaming mamasyal sa mga iba-ibang lugar, depende kung saan kami dalhin ng aming pagsiservice sa Piso Wifi. So, muli ako ang inyong karonda, Jenner Lique. Salute sa inyong mga kapiso Wifi. Maraming salamat. Advance Merry Christmas.